Hello, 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 mga madlang people, mga baby cakes, mabuhay! Sayang mga kaya kan oras, kaya maglibang-libang mambasang, Diyos ko, uno pa pagiribo ninyo, magbaraklay na kita, dali-dalian nyo na nga ni.
Ay.
Mas magayon kaya pagkadako lang giriba, taka enjoy yun na maray. Bata kan mga kaiba mini, puro mga barako, barakungkong na.
Bye.
Sagot pati, uni na kami sa tinampo, nagagi na kami pasiring sa kanangahan, uli sa pig landslide, baga kauloy na nakadil, di pa naiwan. Sa mga nakaposisyon niyan, maki ano naman, nangirak man kan mga taga-Cabugao, nagabaraklay di, baka naman, kapag pinabayan naman sa nalugod.
Wag. Kapag
Kung aram nyo man sana, kadako lang sakripisyo idi sa tinampong kadi, lalo na arog ni kadi na kan sitwasyon, tapos kadakuli ding nagabaklay na estudyante, lalo na kung mauran, tapos makusog-kusog kan dagat, ang mulang kadi kan ipigagyan ninda, uda naman iba. Tapos pati nagbutang-butang pang tinampo, di putol man sana, o hanggang uyan man sana sa murumo na, tapos uda na, siguro, uda na budget, amo man sana kapirming rason.
Well,
Anyway, kung naman kang problema, problema na kaninda, concern lang naman ako, siyempre, nangiirak man baga ng mga tao.
ay
Ay, inda, sige na bibikik, pagagagi sanayan, baga na pati kasukalan tipong na pirik-pitik na, warang wadang na pati, hindi ko naman kayo rintindihan.
at yan.
Pa man, tuloy pa rin ang aming pamimiwit nang sa ganun makapagpunpo na tayo. Kaya sabay-sabay na nating itabrog kading ano bing ating binwit. Hindi na, uyam na ako Tagalog Bicol na pala katupik para sabi ko. Diyos ko po. Man, ipiripara nyo naman sa mga pamaon tayo na umang so nagkakararaon ba ganing kuwan, Judy abot.
Po.
Tapos pag nakabinwit ka, kanon naman, Diyos ko po, uno na unasa. Ano, uyan si Bibi Kik namingwit na uno kaya kan mararakop ni Bibi Kik sa oras na kadi. Diyos ko, unong sira daw kaya kan mabibingwit mo. Bata ka mga pamingwit ninyo, bagalang mumundo, gada basang mararakop. Kung ako sa inyo, dapat bago ka mo nagbuntog ng binwit ninyo, dapat nanguros muna o kaya nangaji mambasang ali makadahol ka mong rakop. Diyos ko, kung araw na ka na sitwasyon, da man ka mo ni kan mararakop. Ay, isus ko, sigurado kaan, 100%. Amo man kaya kan kang palihon ni kan mga parasisira, aram ko kaan. Kasi syempre, si Lola mo, parasisira man si Baby Kicks nyo. Pero kang primero tang tutubudan si God, amo kang primero tang paniwalaan, uda naman iba. Syempre, susagura, amo sa nakatupalion, ta kultura ta na mga kato, dana dapat ang sunodon.
On.
Bata ka ni mga parabinwit na kadi ka, mga seryoso, gada basang mga sungog-sungog, gada basang nagakit-kit sa pao ninda, uno man daw kan mabibinwit ninda, di gada basang nagapatuloy ito sa kwan binwit ninda.
Puno kaya na.
Ngaya, may nasabat ngaya kami mga parapakitang na puno ni nga sira sa tikpaw, puro pati kanasi, tapos kadarakulo, mga ano, na pakitangan. Kaya baga sabi ninda, uno man daw kan mararakop tayo, tauyan na baga, nirakop na kita raw ngaya, pinabakal na, tuturtikpaw baga kato, bata kadarakulo ngayang sira, o lugi ngaya kita ito. Da naman kita ito mararakop, bay sana, magtiyaga-tiyaga sana, magburubantay sana, Diyos ko, makararakop magamunikan, basta may tiyaga, may nilaga. Ya puno ka to no may nilaga, walang tiyaga, Diyos ko, napauno ka to, maggamala ka ug ako na tao, no, nagaparulat sa ng pakanon. Sa totoo lang, kada ko lang arong ni ka na tao, Diyos ko, malang supog magay arong ni kaan, Diyos ko, magburbarago na raw kamo. Uno man kanta may pamacho effect ko. Well, anyway, gustong gusto ko ka nagabidyo ka di, o, mala kalutaw kang punggod. Uy, sige sana, we, pag video sana, paita sana.
Nya.
Larong ni ka, sumagayin mabasang na pagka-video, ta kung hindi, malang kanus ko yan, Diyos ko, sulong ko kan mata mo, we. O kaya kang punggod mo kan tutudusun ko.
Pe.
Ay, salamat sa kaulian, nakadbinwit manggilan si Janjan. Uno kan dyan, baga kakasaday, mas dakilo pa so lafil ng kapitbahay me.
Uno
Kan Janjan, labi man kasaday, gapuro dugi kan makakauntayan. Anyway, kung madugi ka, magkaon ka na sa ng batag, o kaya maginom ka sa ng tubig, sagkod pa. Ay, naku, kangina pa kami, dapat sa nabibinwit kan mga sira idi sa kanangahan, attitude man, abo basta magparakop ning buhay.
pa.
At syempre dyan, dahil nga ni, daman kami nararakop, daman kami nabibinwit, nanarukog na sana kami, nangusit-kusit na sana kami sa mga mabato.
Mas masiram pa kadi, aram kong kadakol ming maukoy di. Kaya amo kadi kan ukoon mo sa maghapon, ta mas masiram pa kadi kaysa sa jowa nindo. Kaya lang, tiyaga lang talaga kan sa paglimpya ni kadi, usad-usadon mo talagang kikiskisan. Pero pag naluto mo man talaga, tiyan ang siram, lalo na tinutuan mo kan, tapos puwerteng lada, ay, kapuwerte baya, anang siram sana magkaon. Lalo na kung sa bahaw. Kaya sa aldaw na kadi, dapat da sayang na oras, dapat makadakol kita, basta kusit-kusita sana. Baka kinani kan ta miling madali na kan Valentine's Day, maka mga jowa ninyo kan kurusito nindo, ah. Saka na, magtapos na nguna. Kaya kung mag-ireskwela, mag-ireskwela sana, magdesidir, nganing makatapos tulos, lingawan na nguna kan mga kurusit-kusita na kaan, ta abot man sana kamo yan, ha? Kung hindi ralapdusan, kung kamo lang ato. Balik kita tungkol sa tarukog na pinagauko namo ngwana, ta amo kadi kan panira mi kinang gabi, mala baya, makasiram ni kadi, magatiririg kan talaga mata ninyo sa kasiraman. Oy, bawal kang green minded didi, ha? Siguro, so iba yan sa inyo, nakanamit naman ni kadi, amo baga kadi so nagurupot sa mabato, kaya kaipuhan mo ning kutsilyo, nganing mauko mo sinda. Ta kapit na kapit na kadi sa bato, baga so sipsip mong katrabaho. Pagkadakol talaga nagiriba, mala ka-enjoy, oh. Kapwerte pati karalabtugan sa dagat, oh. Sige sana, pangusit sana yan, oh. Kung paano magluto ni kadi, syempre, unang-una, kaipuhan mo manguko ning tarukog. At kaipuhan mo maglabto sa dagat, alangan man. Syempre, pag nakadakol na ni kading tarukog, kaipuhan mo siyang labunan o kaya sa Tagalog, kaipuhan mo siyang pakuluan ng ilang oras hanggang sa lumambot. Tapos ni kaan, syempre, kaipuhan mo man kiskisan, tapos tanggalon sa mga arikurong o shell. Tapos ugasan maray, dapat maali sa mga bituka ni kan, ta amo kaan kan malangsa. At pagkatapos, kaipuhan mo yan ning nuyog para sa gata. O, kaipuhan mo man sibuyas, kaipuhan mo bawang, asin, luya, nganing mali kan langsa ni kaan, kaipuhan mo luya. At higit sa lahat, kaipuhan mo ning dakul ning kalunggay, ta amo kan magpasiram, at amo kan masustansya, mga kaibigan, mga kabibikik. Siyempre, pagkatapos mo magkabog, maggunaw ka na, ibutang mo na sa kawali so gata, tapos isabay mo na so sibuyas, bawang, sagkod luya. Isabay mo na so inugasan na tarukog, nganing mapalumok pang maray. Siyempre, pagkatapos ikan, medyo nagkulo na, ibuntog mo na ngwana so kalunggay, sagkod timplahan mo na ning asin, at kung ano pa man ang mga seasoning, nganing mas lalong masiram. Ang mga pirang minuto, ulaton mo hanggang maglana-lana kan pigaluto mo. Diyos ko, siram na sana, magtiririg talaga kan mata mo yan. Baka kurki na ni kan, madismayo ka pa. Aram nyo kaya, mga kabibikik, lang mo kaya magrulabto sa dagat habang nagakusit-kusit ika ning tarukog, hindi mo mamaraman, nakadakol ka na pala. At syempre, nalilibang kang maray, di nasasayang kan oras, di ba?
Dede, dede.
Oh, di man nakikita. Nang tataba, oh.
Paul mo na. Dai mo nung kayo, Paul.
Kadakol, kadakol. Kita baya ninyo, mga kabibikik, ta pinarilibutan na so bato. Aram nyo kaya, mga kabibikik, kadakul ning mga tarukog, lang tataba, tapos kasararig na baya. Makikita nyo man kaya sainda, naka mga desididong manguko, ta syempre gusto man ninda makanamit ni kan. Kaya baga ngani, kung para sako, sige sana, pait sa sana, ta ako na sana magluto. Kaya baga, pabayan sana man, ta amo na kang kagustuhan ninda, sige sana habang nag-enjoy.
Sagkod pati sa murumo na nakakita akong kuweba. May balak kani akong lugon ta gusto ko man baya ma-experience kung uno kan mga butang ito sa kuweba, kung uno kan makikita ko ito sa kuweba. Ta lang rurum pati, di ko man nakikita, malat nguna ta maghanap akong kaiba. Curious ngani ako sa kuwebang kadi, kaya gusto kong maraman kung uno kan butang. Feeling ko ngani, may alien na nakaistar idi, ta mala kabilog tapos kararum. Naingura gani kadi, anaconda na kan nakaistar idi. Diyos ko, magsurusirip kita, bigla kitang tuklawon. Diyos ko, tulonon kita ni kading buhay. Di baya ako naghunto, kaya pigapara-flashlightan ko kung uno kan butang ini, uno kan makikita ko ito sa lug. Amo kan gusto ko ma-discover, kaya Diyos, gusto ko talaga maghanap ning kaiba. Aga, angalon ko raw si Janjan, ta amo kan maglug idi. Sabi niya baga, nalug niya na raw kadto, o. Paglug mo kuno ito, diretso na kuno kan, luwas ni kaan sa Japan na, o, di ba? <laughs> Diyos ko, kaloka. Ay, inay ko, nilug talaga ni Janjan. Diyos ko lang, takot, baka kurkina kung may kobra yan. Oh my God, paano na kadi? Pero in fairness, wala naman ako nakita. Malinis, tapos puro buhangin. Okay. At syempre, dahil dyan, medyo makulimlim na, kailangan nang umuwi. Tingnan mo naman ang view, ang ganda-ganda. Diyos ko, napaka-peaceful. Kaya goodbye, Baby Kicks!